Gikumpirma ni Davao City Police Office kung DCPO Acting Director Police Colonel Hansel Marantan nga adunay financier ang nagpaluyo sa Tolentino Criminal Group nga mo'y gitudlo nga responsable sa pagpanghold up sa usa ka pawn shop sa Davao City ni atong nga bulan sa report nga gihatag sa DCPO nga usa ka alias Ramilo alias Takyo ang gikaingong financier sa maong grupo kinsa matud pa ang naghatag og mga armas sa mga sospek wala na mihatag og dugang detalye si Marantan sa mga mga individual din gibutyag mini nga ila nakining na ila I, I will not tell you now because there's an ongoing uh, follow-up operation baka may makuha pa doon no hindi siya taga Davao samtang sa pagiginabi sa dakpang suspect sa mga pagpanghold up nga si Johnny Bulawan kibutyag niini nga usa ka iladong pamilya sa Northern Mindanao ang nagsugo kanila sa mga krimen kini aron gubuton ang Davao City In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1, Brigada News FM Davao, TAM Music and News, Authority.